Shoutout sa mga may kanya ng bidyong ito na nakatag tayo. Magre-react lang tayo sa mga video. Etong isang mga auto ay nagpapalakasan ng audio ng kanilang tambucho. Samantala, maya-maya, ayan na nga, inaapula na ang apoy ng kanyang sasakyan. Dito nga ay sasalubong siya ng gastos malala.
Hoy! Stop! Stop!
Nanlalaban pa nga sa palakasan ang Blue Ranger na motorsiklong ito, subalit maya-maya bigla na lang inubo. Pumutok pa nga na isang beses, kumbaga sa laban tumabla pa ng isa.
Power off.
Iba naman ang kaganapan ng isang ito sa gitna ng ulanan. Yung tipong nasunugan ka ng motorsiklo at biglang naging shaman ang tropa mo. Ritual ng mga sayaw ang ginagawa ng tropa mong <laughs> walanja. Hindi mo maintindihan kung matutuwa ka ba sa kanyang galaw o maiinis. Parada naman ang style ng grupong ito, kumbaga para itong Flores de Mayo sa gala, lakad lang ang tirada, dahan-dahan lang repa. Shoutout ulit sa mga may kanya ng bidyong ito dahil nakatag nga tayo. Maya-maya, eto na nga ang naging senaryo, hindi yan nasiraan ng motorsiklo, naplatan lang di umano. Ang grupong ito naman ay kalamoy mga pusa na nag-aaway sa Gedli dahil pinag-aawayan nila ang isang sexing si Ming Ming. Sabay dating si Kuyang nagbibidyo okay na hindi niya marinig ang kanyang boses, nakailag si White Ranger. At nag-init pa nga ang ulo, nahampas pa si Black Ranger ng Sando. Iba naman ang trip ng grupong ito, gamit nila ang rocket ni Elon Musk, hinagis pataas, subalit bumagsak <laughs> sa tricycle na nananahimik lang. Nag-activate bigla ang kanyang latero mode, baka abutan ng may kanya ng tricycle na ito. Nakupi kasi ang <laughs> atip. Isang Bloody one seven five ang bigla na lang namaos at nainis. Ayan, kinulot niya ang false eyelashes ng may kanya. Buti na lang to the rescue ang tropa, nalulunukin na sana ang dalawang tagay na Red Horse, ginamit niya pa pang-apula ng apoy. At dahil dyan, nakasurvive sa twenty twenty-four papuntang twenty twenty-five si Bloody one seven five. Napindot naman ng isang repa ang switch ng Ghost Rider mode, pati ang may kanya, ayan na nga't nag-aapoy na <laughs> ang kanyang katawan. Welcome twenty twenty-five!
Binirit ko yung ano niya. Binibigay niya talaga yung tunay na ligaya na naramdaman ko sa pagmumotor.